Bakit nga ba palaging tulog ang ating mga alagang pusa? Alam naman natin at aware naman tayo na sobrang hilig matulog ng mga pusa. Sa isang araw ay nakakailang beses sila ng tulog o idlip at kadalasan pumupwesto pa sila sa mga warm, comfortable, elevated at safe places sa ating bahay. At isa nga sa mga rason kung bakit gustong-gusto ng mga pusa ang matulog ay para mapanatili ang mataas ng kanilang energy. Ang mga pusa kasi na pagod at mababa ang energy ay hindi makakapag-hunt ng maayos at maaaring mahirapan silang protektahan ang sarili nila. Kaya mahalaga para sa kanila ang makaipon ng maraming energy at maging handa sa lahat ng oras. Although ang ating mga domestic cats ngayon ay hindi na gaanong nagagamit ang kanilang hunting skills, hindi gaya ng mga pusa sa wild, meron pa rin silang natural instinct kaya naman mahalaga sa kanila ang pagtulog. Is my cat sleeping too much? Take note natin na natural lang sa mga pusa ang matulog ng madalas. Pero kapag naman napansin niyong mas matagal at mas madalas ang pagtulog nila than sa usual nilang pagtulog, mainam sigurong itawag at ikonsulta ito sa kanilang vet dahil maaaring sign na ito na may mali sa kanilang kalusugan na dapat nating bigyang atensyon. Ang mga kuting at senior cats naman ay mas madalas matulog kaysa sa mga average adult cats. Ito ay dahil ang kanilang energy ay nagagamit nila sa kanilang paglaki. Sa kabilang banda, ang mga older at senior cats naman ay mas mabilis mapagod kaya kailangan din nila ng energy para mas makapagpahinga, lalo kapag ang kanilang physical activity sa araw-araw ay masyadong nakakapagod para sa kanila. Isang paalala lang para sa lahat ng cat owners, kapag natutulog at nagpapahinga ang ating mga pusa, wag na wag po natin silang gigisingin at iistorbohin.
So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.